Makatatanggap na ng text at email alert ang mga motoristang lumabag sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, sa oras na ma-validate ang paglabag, wala pang isang minuto'y matatanggap na agad ng motorista ang notification sa pamamagitan ng text at email. Laman ng text message ang abiso ng paglabag kasama ang plate number ng sasakyan. Ang sender ng text message ay MMDA_NCAP.
Pag kinlik nyo yung information noong pong sender, wala po kayo dapat makikita na number. As in, wala pong number. So, kung ang nagpadala po sa inyo ay may number na naka-indicate sa information ng sender, fake po yan. Hindi po yan galing sa amin. Secondly, wala po kayong makikita na link for payment doon po sa text na ipapadala namin.
Ang ipinadalang text message ay maaring ma-verify sa website na mayhulika.mmda.gov.ph. Para naman sa email, manggagaling ito sa email address na noreply@mmda.gov.ph. Sa gitna nito, may paalala naman si Artes kung naibenta na ang inyong sasakyan para sa inyo na ring numero nakarehistro ito.
Dapat naman talaga ilipat yung registration. Ang drawback naman yan, pag hindi niya binayaran yung huli, pag nag-renew siya ng registration, hindi niya mai-register yun ng bago.
Ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes.